Masayang araw, masayang buhay. Magpi-fishing tayo. Sana marami tayong mahuling bangus para makapagpaksiw na bangus, sinigang na bangus, daing na bangus, at higit sa lahat, piniritong bangus. Dito na ako sa, malapit na ako sa bagong City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Isa sa pinakamagandang City Hall dito sa Bulacan ay ang aming San Jose del Monte City Hall. Ayan po, nandito siya sa gawing kanan ko. Malapit na tayo. Tingnan nyo, ang ganda ng aming City Hall. Ang City Hall ay pinagmamalaki ng bawat San Joseño. Ayan po, nasa kanan ko. Yung City Hall na San Jose del Monte. Ayan, tingnan nyo, wow, di ba? Naano na kami dun sa sa naming kaibigan. Sa, dito naman yung sa Catmon. Sundo ko. Punta na po itong Catmon, Santa Maria. Catmon, Santa Maria. Ayan, ang Philippine Arena. Nakita niyo na yan. Sa bahay ni Tommy. Catmon, Santa Maria Road ito. Ito yung tulay. Yan yung uh, ilog ng Bocaue. Nasa kaliwa ko yung ilog ng Bocaue na palapit na palapit na palapit na ng palapit kami sa spot. Mukhang binaba na to. Ito na yun. Oh. Yan na yung...
Ha?
Ah, sa hipon.
Sa hipon. Lalo kung buhay yung hipon.
Sa hipon siya. Oo, sa hipon siya kakagat.
Doon sa dulo. Tambuhala mga jaguar doon.
Sa dito wala sila eh, no? Parang hagis eh.
Wala kang jaguar. Eh, yun ang paraan ng panghuli ng bangus eh. Kahit saan kami pumesto, son. Ang lugar.
Uy, ano naman eh, kita mo naman ang diferensya eh.
Oo. Kahit sa ubihan kami, kala mo ba yung kailangan ko kailangan ko lang ubihan na yun?
Yan, ito na yung spot natin.
Hindi ka
Hmm. Dito na spot. Hmm, spot natin.
Dali mo na yan, to. Dalhin mo na para hindi ano.
Ubihan na ang dulo nito. First cut tayo, pre. Tama ba?
Maliit, hindi kumigewang eh. Maliit, hindi kumigewang.
Oo.
Ah, makaret.
Oh, maliit.
Maliit.
So, ibig sabihin, babalik kita. Oh, di ba? Ang ganda, oh.
Mataba yan.
Ang cute mo, pre.
Mataba.
First cast natin. Pero ibabalik natin kasi
Lang, kakaset up lang, sinabit pa.
nandun sila, nandun sila sa may bandang gitna.
Sa malayo, no?
Oo. Ito malaki sa akin eh.
Pwede na yan, mataba eh.
Mali eh.
Ayan, oh. Di, balik natin uli.
Eh, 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 ba't wala?
Babalik uli.
Baka ulang. Huwag mo persahin.
Alimango.
Pagka ganyan sumasabit, kadalasan ulang.
Mas malaki yung kanina eh. Jaguar na.
Ah, laki. Tinan mo, yun oh.
Parang kuya ng jaguar yan ah. Kuya ba yan?
Palabog, minsan ganyan kagat eh, palabog.
Grabe. Kita niyo yung laki.
Buti nakawala. Buti di nakawala pa. Inano niya eh, tinakas niya eh. Tinakas niya. Problema ko na lang.
Biwasin na kita. Loko ka. Ayun. Uy, sinabit ah.
Walang sabit yan ah.
Sinabit.
Walang sabit yan oh. Hindi, ah, malambot lang yan.
Hindi, ano lang, pakakawalan nila kagaya nung sa akin.
Ano lang, kasama to.
Sinabit.
Wala namang sabit yan eh.
Yun.
Yun, ah.
Walang sabit yan, dinidiin lang yan.
Yun.
Oh.
Ano ba yan? Wak, wak. Wow. Ganda ng huli natin. Ulang. Sinabit niya oh.
Pina, pati ano?
Ano yung jaguar?
Yata. Pinagsabit na.
Jaguar o ano? Bangus. Bangus yata, malikot eh.
Jaguar. Baka.
Bangus yan.
Parang bangus na.
Bangus yan. Malikot eh. Sa ganyan, bangus yan.
Bangus. Uy, hindi. Jaguar.
Bangus.
Ah, bangus na.
Bangus yan. Basta ganyan lumilipad.
Malaki.
Basta ganyan kalikot.
Bangus na. First bangus natin.
Yan oh, bangus yan.
Alam, nabulabog.
Ang kapini.
Wow, laki. Laki ng bangus. Nakadalhin tayo ng bangus. Si Tol ninyo. Ano?
Ayun oh.
Hmm.
Nakagwantes ka ba, tol?
Oo.
Pahawak mo nga, tol. Baka mapugtas. Baba mo dapat. Baka madali ka.
Hindi na ako marunong humawak ah.
Yun.
Mm.
Ako, set up uli. <laughs> Set up ulit, tignan mo.
Nakukulot. Ay, laki.
Kapunggol-punggol. Hindi, sumabit yung isang ano eh.
Laki. Oh, laki ng bangus oh.
Diretso mo na dito. Ay, sige.
Oh. Diba oh?
Ah.
Dali, pang kalahating kilo to ah. Oh.
Ay, ay.
Oh. Sobrang sariwa.
Wala na, mag-set up na ng mga bangos. <laughs> Laki. Set up na ng mga bangos.
Siyempre.
Kalimutan na yung Duterte.
For the wins.
Kalimutan na. Bangos-bangos na tayo.
Kaya kami.
Paramdam na. Paramdam na mga bango.
Duterte.
Mukhang malaki ah.
Oo.
Malaki na. Hindi na, ano, hindi na.
Uy. Uy.
Kaya nga.
Uy.
Sabitan ka niya, malikot sa mga jaguar dito.
Uy, pwede na, no? Wow. Ganda.
Sanda, tinan mo, maigsi.
Oo, napunggok, no?
Pansin mo, di ba? Ang tataba.
Napunggok.
Pag natikman mo yan, pastor, doon mo masasabi yung iba lasa niyan.
Palasa niyan kaysa doon.
Kaysa dun sa hin-
Oo.
Ay, nako. Ah, parang fiesta.
hinuli namin sa batasan.
Oo, totoo, maniwala ka. Pagka niluto mo yan.
Kami dati hindi rin namin pinapansin yan.
Oh, pinamigay ko lang yung dati nito eh, oh.
Hindi, pag sinasabi, pag sinasabi sa amin
Dito, hindi pang pamigay.
Ganda.
na ano, na iba raw lasa,
Ganda, di ba? Bangos yan. Bangos yan, pre. Oh, bangos.
hindi kumakagat din kasi talaga yan.
Pwede na to, no?
Ano ba yan? Pang ano? Pang
Oh, pang bangos na eh. Pero pwede na to. Maganda na eh.
It's uh, para matikman mo kung anong lasa nung ano.
Ano maniwala ka sa akin?
Di, may mas malaki na ako kanina dito kaya kukunin ko na to.
Mamaya pa yan, di pa oras na kagatan dyan eh. Alas onse oras na kagatan dito eh.
Duterte.
Mukhang malaki ah.
Oo.
Malaki na. Hindi na, ano, hindi na.
Uy. Uy.
Kaya nga.
Uy.
Sabitan ka niya, malikot sa mga jaguar dito.
Uy, pwede na, no? Wow. Ganda.
Sanda, tinan mo, maigsi.
Oo, napunggok, no?
Pansin mo, di ba? Ang tataba.
Napunggok.
Pag natikman mo yan, pastor, doon mo masasabi yung iba lasa niyan.
Palasa niyan kaysa doon.
Kaysa dun sa hin-
Oo.
Ay, nako. Ah, parang fiesta.
hinuli namin sa batasan.
Oo, totoo, maniwala ka. Pagka niluto mo yan.
Kami dati hindi rin namin pinapansin yan.
Oh, pinamigay ko lang yung dati nito eh, oh.
Hindi, pag sinasabi, pag sinasabi sa amin
Dito, hindi pang pamigay.
Ganda.
na ano, na iba raw lasa, hindi naman kami naniwala kasi pareho lang yan.
Ganda, di ba? Oo. Oo, ayun, ayun.
Yan ang ano namin dati. Akala namin.
Hindi bitbit yun eh.
Hindi bitbit yun, tatangayin to kung bitbit.
Hindi yun yung, lumu, yung tumalon doon. Hindi, tinan mo naglabo oh.
Oo.
Diba? Hindi bitbit yun eh.
Ala. Ano kaya yun?
Ano pa?
Para sa akin ha.
Oo, hindi, hindi. Mamali siguro yun, tol.
Baka may mamali nga na mahulog.
Baka, ay, grabe. Ano yung bottom setup?
Bottom.
Oo, yan, maganyan ka.
Bottom setup nga ako. Oo.
Sa gitna pa sila eh, ayaw pa lumabas eh.
Ayan, oh. Grabe, oh. Tingnan mo. Oh. Grabe, laki. Ma Mayan to, Mayan. Duterte.
Lumabas ka pa ng D D S niya.
Hindi, D D S din naman ako eh.
Ayan o.
Oo.
Oh, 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 lakas no?
Oo.
Hindi pa kalaki pero lakas no?
Oo, ang lakas. Oh, wow.
Ay, tama ang igsen, taba.
Oo. Gwapo mo, ah. Oh. Gwapo. Laki ng hook ko eh, oh.
Oo, oh, ganyan naman talaga. Ganyan din ko eh. Number ten akin.
Number eight lang to. Oh. Bangus po.
Hindi na rin.
Dali ni.
Sa ilalim oh.
Kailangan mo no?
Safe lang.
Malapit na, malapit na talaga ako magpalubog.
Nasabayan ko lang.
Ah, pwede nagpalubog na ako. Wow.
Sabayan ko lang.
Ganda, di ba?
Palubog ka na ba?
Hmm, ito.
Sakto lang. Tama-tama.
Ayun.
Ayun oh.
Huli na oh.
Laki ah. Huwag rin pamamuli sa atin yun.
Ay, laki.
Ay!
Ay, putas natanggal.
Bangos.
Dito pa.
Ayun, yun, lumipad. Ay, parang bidbid ah.
Laki. Layo.
Ah, ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Ay, ah.
Sira ulo.
Huli pa.
Perfect na yan.
Huli pa. Tagal pa ako.
Buenas. Magaling si Pastor, magaling.
Buenas. Wala na yun. Tanggal na yun eh.
Ay, nako.
Tanggal na nga. Buenas ah. Magaling si Pastor, ano ah.
Natsaga.
Nahingal eh.
Magaling dadaklot ah.
Nahingal ako. Tilapia nga, hindi nakakaligtas sa akin eh.
Natsaga, ano?
Ha? Nakakahingal. Ay, jaguar pa rin. Nakita ko jaguar pa rin eh. Uy. Jaguar, laki.
Ano ah?
Laki.
Ay, ganda.
Laki.
Ay,
Malaki, malaki, malaki.
Mm-hmm.
parang dalawa pa yata.
Dalawa ba? Isa lang.
Hindi may ahon eh.
Oh, laki, grabe.
Wala, laki na.
Pulang-pula.
Ganda.
Oy!
Parang mababalik ako dito ah.
<laughs> Naniwala ka na sa akin, Pastor.
Oh.
Ano ka pala, ano, ano pala yung pinag-usapan niyo ay ka rito ah?
Oh. Nab Nababanggit niya sa akin tatlong beses yata eh.
Hindi, sinasabihan ko na siya. Pumunta siya kako kahit siya mag-isa.
Kailangan dami kong ginagawa naman nakaraan. Sabi ko sa'yo, pag libre, di ba?
Oo.
Ito, libre tayo ngayon. Ayos.
Maaga pa yan, Pastor. Marami pang huli yan.
Hmm, okay.
Ay, nalaglag na naman.
Akin na to.
Sige, yan, basta. Lagay mo hugasan mo. Hugasan mo yan. Pero hindi ako makakagalaw dito eh. Hindi ako makakatayo eh. Dahil, kaya,
Ah, akin na eh, no? Binulon, binulunteer na agad eh, nari ko.
ha?
Binulunteer na agad, akin na to ah.
Pwede yan.
Oh.
Hindi, nagtiga pa ako. Malalaglag lahat ng ginagawa ko eh. Pag tumayo ako eh. Eh, mukha naman marami pa akong huliin yan.
Biglang nag-volunteer na eh, no? Akin ka na, oh. Okay. Taba ng arroyo.
Ang sarap ng arroyo
Kailangan natin ng...
Wow.
dito, Pastor. Pag natikman yung arroyo dito, tingnan mo.
Panalo.
Hindi tayo dito eh.
Tsaka ang linis, no?
Mm.
Dahil kumagat ka na eh. Tsaka mukhang naligo.
Diyan ka na eh.
Sabi ko sa cooler na yun.
Oh, nandyan ka na oh. Inaayos ko pa lang eh. Papormahin mo naman ako. Hmm.
Kaya masarap patamaan yun, Pastor.
Bangus. Ang ganda ng bangus ah. Sobrang laki ng bangus mga kapatid. Okay. Okay oh.
Dalawa anak, Duterte, sa kabango.
Bangus tayo. Hmm. Dali. Sa mata tinamaan.
Started yun.
Sa tournament bawal yun, di ba?
Ay, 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 pasar, pasar, pasar.
Bangus yun, mamaw.
Sige. Kaya mo yan. Hindi yan sasabitan.
Ayun na.
O, lagay mo dito. Oh, laki.
Patawak ko, pasar.
Yun oh. Laki ng bangos oh. Buti mo na agad, kakargahin mo na agad.
Kasabit ako.
Bilisan mo. Kasi papalag pa, pag, pumala, pag pinapalag mo pa siya, wala ka nang...
Kaya nga eh.
Ayan oh, bangus oh.
Tapos.
Yeah, bangus.
Ay, pabango.
Ganda ng sukat.
Pero nasukat bangot yun ah.
Ah. Ano, bangus oh. Uy, arroyo. Ganda. Ganda ng arroyo. Okay.
Bid, kinagat yung tansi ko. Loko yun ah.
Hindi ka din yung pansin mo.
Oo, yung palutan ko nandun, hindi naman gumagalaw eh.
Ah, sumabit yan.
Kinagat yung, ha?
Naisnag. Naisnag.
Nais na galing.
Ne.
Paano nais na sa tansi ko nga kinakagat ng tansi ko sa, sa ano, leader?
Ay, baka yung tansi? Kuya, bangos?
Hindi.
Ano yan?
Ah, ito ano.
Duterte. Duterte or Mayan.
Ang dami ng tawag na tawag kasi. Duterte, Mayan, Jaguar.
Oh, lakas no.
Mm, malalakas sila.
Oh, maglaro ka muna. Sabi, ba't ganun?
Ah, sinugasan ko lang.
Sabi, pag ako nahuli eh, maglaro muna ako.
Sinugasan lang.
Pag bangus, gustong gusto nila. Huwag ganun, kuya.
<laughs> Ganun.
Ba?
Nakabukas yung video mo.
Oo. Huli ka.
On.
Ay!
Ay.
Ano yan?
Hindi. Oh, asa na?
Ay, pinutol niya.
Wala na. Putol na.
Pinutol lang. Hindi.
Ay, hindi.
Hindi, nakalas.
Tanggal lang. Oh,
Na-unhook niya.
Ano niya?
Unhook, pambihira oh.
Kaya.
Bidbid yun.
Palipat na.
ay, tropa natin yan. Kung pahala ka sa linggo dito. <laughs> Ayoko, hindi ko alam kung pwede ako. Baka hindi ako pwede.
Hindi ng size eh. Hindi yata ang bangon ko na.
Marami ako nakikita parang kumikisaw-kisaw dito eh. Na lumalapit siguro. Ah, gusto na ano.
Yun, yun.
Wala na.
Wala.
Wala na.
Ano yun? Arroyo?
Yan nga ang bangon.
Meron din yan dyan sa'yo. Hindi pa lang yan dumadawi.
Sa taas, tol. Tol.
Sa taas.
Sa taas, ano mo?
Damo eh, napakaraming damo rin eh.
Ayun nga.
Pwesto ko doon.